Dapat dito.
Pumunta si Boss Alex ng Secret Shop Bulihan sa shop para magpa-powder coat ng mags ng Raider niya. Glossy black ang napili niya na kulay. Tapos glossy white naman sa NMAX ng kumpare niya. Syempre hindi ko papalampasin na hindi sila makapaglaro sa ating dice. So yun mga boss, nandito si Boss Alex, si Klasmayt. Maglalaro siya ng dice natin. May dala siyang dalawang motor dito, isang Raider at saka isang NMAX. Ngayon, pagka nanalo siya dito, ililibre natin yung dalawang motor niya na dala. Alam niyo naman po kung paano laruin eh, no?
Okay, okay. Testingin natin.
Yun, okay na. Laro na kayo.
Game.
Game.
Two move lang to, di ba?
Kahit ano, kahit ilang move yung ano. Basta maubos mo lang po yung ano.
7.
Babalik na. Five.
Talo na yun?
Hindi, meron.
Ay, oo. Hindi pala pwedeng kunin yung malaki agad. Oo, maliitan. 8. Okay, get ko na. Na dapat dito. 5.
Ayun!
Talo na. Talo na yan.
Oo, talo na. Eh, dahil tatlo kayo, syempre yung dalawa mong kasama, pa-chance din natin. Okay, sige.
Pre, swerte.
Tara.
Tingnan natin swerte mo, ha.
Tingnan natin. Tatlong chance yan para sa dalawang motor. Bigyan natin sa kanya to.
11.
11. Talo mo kaya yan?
Hindi pareho wala ko yung number. 7, pre. Kung bagay 7.
6. 6 lang.
Ay, 6 pala. 6 lang. 6 muna, pre.
<laughs>
Hindi kasi pag ginawa mo yung hati agad.
Ay, mataas na. Wala na.
8.
8.
8. 2. 2. Yan.
Yung matalo ka mataas, no? Oo, dapat pala mataas mo muna pala. Ayun, kung mo na mataas, ah. 6.
Yan. Wala ka matatalo, pre.
Dapat dalawa 7.
Oo,
baba lang. Hindi, dapat dalawa 7.
7 na, pre.
4. Wala na.
Diba? Hindi, 4 pa.
Ay, 4.
O, 4.
Dapat 7 na to. Oo, wala pa. Do, ilan? 12.
12. Oh! Wala, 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 talo ka.
Okay, isa pa.
Okay.
Sayang, isa pa.
Pre, ito na lang chance dito, pre.
Isa pa lang nananalo sa amin dito. 11.
Okay. 9 plus 2.
Hindi, 9 plus 2. 11, 11 eh.
Ito ba? Oo.
Nuebe.
Nuebe. Patay! Oh! Hindi, mag-isip na.
Ayan oh.
Medyo tanga ka di, ah.
<laughs>
Alas no ah. Alas no, nakadalawa lang na ah.
Plus sila.
Nagbibideo ko eh.
Ah, nakaka-plus-plus, ah. Ace!
Nice.
Yun. Ace.
Oh, ayaw ba? Punas yung kamay. <laughs> Kinakabahan eh.
Nakakabahan na ba?
Dami tawa pa.
Oh.
Si... Uy, swerte!
5 oh.
Akin na,
Ganun din kanina oh.
Oo.
Pareha.
Ano, ganun din ah.
Dalawang 7 oh. Dalawang 7 lang papalabasin mo.
Mauubos na lahat.
Ayun na.
Tres.
3.
Lupit, Jay! Kailangan ano?
Ang ano, dapat 11.
4.
Dalawang lang.
11! 11! O kaya 7-4.
11.
Yan na, last ball ka na yun. Oh, mapag-move ka na dyan. 11 mo. Talo.
5.
<laughs>
Dapat,
<laughs> Maraming salamat sa pagdayo, boss. At ako na bahala sa motor mo.
Yun. Salamat. At yun nga, nakaka-enjoy kasi parang naglalaro tayong parang bata na may chances ka manalo, di ba?
Ibang maano pa.
Ito kami tatlo.
Siyempre, hindi naman araw-araw, swerte. Sabi ko nga, may mananalo at saka may matatalo. Siyempre, ginagawa namin ang para magkaroon ng chance kayo na makalibre. Tapos, mapapinturahan nyo yung ibang parts ng motor nyo. Kasi nangyayari, ano eh, halimbawa, ang budget lang, 1.5 lang. Pero pag nanalo dito, ang ginagawa nila, napapapinturahan nila yung ibang parts nila.
So nadadagdagan.
Yung budget nila papunta sa mags nila, dahil nakalibre, nadadama yung crankcase, swing arm, yung mga dapat pag-iipunan pa nila.
Kaya masaya sila kasi mas worth pa yung nakuha nila, no?
So yun, maraming salamat sa inyong suporta. Share yung mga video namin at sa mga gusto magpa-powder coat, punta lang kayo dito. Boss Rides Customs, GMA Cavite, at may branch din kami sa Visayas Avenue. Boss Rides Customs, Visayas Avenue.